Istorya, Tagalog Horror Stories.
Isang lunok ang ginawa ni Conrado bago mabilis na pumasok sa loob ng purok at agad na hinawakan sa kamay si Aliyah. Natigilan naman ang lahat sa ginawa ni Conrado. Napalingon sa kanya si Aliyah at nanlaki ang mga mata nito nang makita siya. Kinuha niya mula sa babae ang mikropono at ibinaba iyon sa mesa. Walang ano-ano'y hinila niya ito palabas mula doon. Hindi alintana ang boteng nabitawan pa ni Aliyah at nabasag nang mahulog sa lupa. Halos kaladkarin niya si Aliyah pabalik sa kubong tinutuluyan nila. Nang makapasok naman sa loob ng kubo, ay marahas niyang pinaupo ang babae sa papag. Pabalya rin niyang isinarado ang pintuan ng kubo. Napaigik ang dalaga nang maramdaman ang sakit sa pang-upo nito. Napalakas ang bagsak ng babae. Pero nang makabawi ay mabilis itong tumayo at pinagsusuntok sa dibdib si Conrado. Bakas ang galit ni Aliyah sa namumula nitong muka. Pagalit namang sumigaw si Conrado kay Aliyah at tinanong niya kung bakit kasama niya ang mga taong iyon. Kinagat ni Aliyah ang ibabang labi at sumagot na nagsasaya lang sila. Lalong nagalit si Conrado at sinabing anong klase siyang babae dahil nakikipag-inuman siya sa mga hindi niya kilala at puro mga lalaki pa. Napamura si Conrado at malakas niyang sinuntok ang mesa dahilan upang tumumba at bumagsak ito sa lupa. Sandaling natigilan si Aliyah. Mabilis na umanod ang mga luha sa pisngi nito bago pinakawalan ang isang sampal sa pisngi ni Conrado. Sumagot naman si Aliyah habang umiiyak na siya daw ay babaeng uto-uto at babaeng tanga na pinakitaan lang ng maganda ay nag-a-assume na agad. Sa pagkakataong iyon ay siya naman ang natigilan. Napalunok si Conrado at nag-iwas ng tingin bago umupo sa silya na naroon. Malalim ang bawat paghinga dahil sa labis na galit na nararamdaman.
Nagpatuloy sa pagluha si Aliyah habang mariin ang pagkakatitig sa kanya. Bigla naman siyang natauhan sa nagawa. Tila siya'y binuhusan ng malamig na tubig. Nagsalita si Conrado na hindi iyon ang ibig niyang sabihin. Pero ipinilit ni Aliyah na siya daw ay tanga at uto-uto. Nagbanting ang mga ngiping sumigaw si Conrado sa pangalan ni Aliyah. Pero sumagot si Aliyah na kaya nga niya minahal si Conrado dahil tanga siya. Tanga siya dahil minahal niya ang taong hindi naman siya gusto at hindi naman siya na-appreciate. Pero tumayo si Conrado at mahigpit na hinawakan sa isang braso si Aliyah at sinabing tama na. Nakita niya ang pait sa mga mata nito habang nakatitig sa kanya. Tuloy-tuloy sa paglandas ang mga luha sa namumula nito mga pisngi. Gusto niyang yakapin si Aliyah pero hindi niya kayang gawin. Muli namang bumulong si Aliyah at tinanong kung mali daw ba siya at hindi daw ba talaga siya minahal ni Conrado. Unti-unti niyang nabitawan ang braso ni Aliyah. Ilang beses siyang lumunok at pilit na ininda ang matinding kirot sa sariling puso. Gusto niya sanang sabihin sa dalaga ang dalawang letra sa sagot niya, pero sa halip sumagot si Conrado at sinabing hindi. Hindi ang katagang lumabas mula sa bibig niya. Isang lunok ang ginawa ni Aliyah nang maramdaman ang sakit sa kanyang puso. Nakangiti itong nagbuga ng hangin kay Conrado at saka tumango. Mabilis niyang iniwas ang tingin nang maramdaman ang pamamasa sa gilid ng mga mata. Hindi niya kayang makita ang sakit sa mukha nito. Hindi niya ito kayang tingnan na nasasaktan. Sa gilid ng mga mata niya, nakita niya ang paglapit ni Aliyah sa pinto at ang pagbukas nito. Pagkatapos ay tuluyang lumabas ito ng kubo. Nang makaalis ay tila nanghihina siyang napaupo malapit sa silya. Nangangatog ang mga tuhod niya sa paa na parabang anumang oras ay mabubuwal siya. Pakiramdam niya ay hindi niya kakayanin kapag nakita niya itong muling lumuluha. Baka tuluyan siyang mawala sa katinuan at bigla na lang itong ikulong sa mga bisig niya na hindi niya maaaring gawin. Inihilamos niya sa mukha ang dalawang palad at mariing ipinikit ang mga mata.
Gusto niya itong habulin at bawiin ang lahat ng sinabi pero mariin niyang pinigilan ang sarili. Biglang nagbalik sa kanya ang lahat ng mga nangyari. Ang ipinangako niya sa sarili niya noon at ang mga kailangan muna niyang gawin. Lumunok siya at pinuno ng hangin ang dibdib. Gusto niyang pagaanin ang bigat sa dibdib niya sa paraang iyon. Pero hindi iyon ang nangyari. Walang nagbago dahil tila may nakadagan pa ring isang malaking bato sa kanyang dibdib. Gamit ng isang kamay ay nasabunutan niya ang sariling buhok. Nang muling bumalik sa isip niya ang lumuluhang mukha ni Aliyah ay doble ang kirot sa kanyang puso. Bumalik sa kanya ang lahat ng mga alaala mula nung una niya makilala si Aliyah, nang malaman niyang anak ito ng pinakasalan ng kanyang mama Trina. Nang mangyari ang panloloob sa mansyon at nang makasama niya sa Baryo Crisostomo si Aliyah, matagal na panahon niyang inilihim ang tunay na nararamdaman para sa babae. Ngayon na ito na mismo ang naghayag ng pag-ibig sa kanya ay hindi naman niya ito maaaring tanggapin. Isinandal niya ang ulo sa inuupuan at mariing ipinikit ang mga mata. Matagal siyang nanatili sa ganoong ayos hanggang sa bigla niyang marinig ang boses ni Anjo mula sa labas ng kubo at tinatawag siya. At ilang beses itong sumisigaw na si Aliyah, si Aliyah. Tila tumalon mula sa dibdib niya ang kanyang puso nang marinig ang pangalang binanggit ng lalaki. Agad siyang tumayo at nagmamadaling lumabas ng kubo. Bumungad sa kanya ang humahangos na si Anjo. Mabilis siyang dinamba ng takot sa dibdib nang makita ang itsura nito. Sinabi ni Anjo na nakita daw niya si Aliyah na umalis. Nagsalubong ang dalawang kilay ni Conrado. Mula rito ay nalipat sa labas ng bakuran ang kanyang tingin. At tinanong niya si Anjo kung ano ang ibig nitong sabihin. Isang lunok ang ginawa ni Anjo at sinabing nakita niya si Aliyah kanina sumakay ng tricycle ni Mang Dionisio papunta sa bayan. Mas lalong lumalim ang kunot sa nakakunot niyang noo. Wala sa sariling nakapagmura siya bago mabilis na tumakbo. Sumunod naman sa kanya si Anjo at sinabi nito na sinubukan niyang habulin si Aliyah gamit ang motor ni Nando. Pero nang mapansin nitong hindi niya kasama si Conrado ay agad itong bumalik para sabihin ito sa kanya. Ilang beses siyang napalunok nang marinig ang mga sinabi ni Anjo. Lumakas at dumoble ang bilis ng tibok ng kanyang puso. Hinayaan niya itong umalis kanina pero hindi niya naisip na magagawa nitong umalis ng baryo. Hindi ito pwedeng bumalik sa Maynila dahil delikado ang buhay nito.
Sinabi ni Anjo na gamitin nila ang motor para maabutan si Aliyah. At tumango naman si Conrado sa sinabi ni Anjo at agad na umangkas sa motor. Nakita naman niyang kalalabas lang ni Tiyo Gado mula sa bahay ni Nadia. Mabilis na nangunot ang noo nito nang makita sila. Tinanong ni Tiyo Gado kung saan sila pupunta at sumagot naman si Conrado na mamaya na lang niya ipapaliwanag. Na nagsimula ng tumakbo ang motor para habulin si Aliyah. Kailangan nilang maabutan si Aliyah bago pa man ito makasakay ng bus. Hindi ito pwedeng makaalis. Kung may mangyaring masama rito ay hinding-hindi niya mapapatawad ang kanyang sarili. Mas binilisan naman ni Anjo ang pagkapatakbo ng motor. Halos paliparin na nito ang minamanehong motor. Makalipas ang isa at kalahating oras ay nakarating na sila sa terminal ng Antique. Nagmamadali siyang bumaba at patakbong nilapitan ang pinakamalapit na bus sa kanila. Sinuyod niya ng tingin ang loob pero nang masiguradong hindi ito patungong Maynila ay mabilis siyang lumipat sa bus na katabi nito. Inisa-isa niya ang mga bus at hinanap ang patungong Maynila. Nang mapag-alaman na wala ni isa sa mga ito ang papuntang Maynila ay wala siyang nagawa kundi pasukin ang lahat ng bus. Muli niyang isinigaw ang pangalan ni Aliyah at umaasang may maliit na tinig ang tutugon sa kanya. Si Anjo man ay abala rin sa paghahanap sa kabilang bus. Katulad niya ay tinatawag din ito sa pangalan ang babae. Siya man ay patuloy lang sa paghahanap, pero makalipas ang halos sampung minuto, laglag ang mga balikat siyang pumanaog sa isang bus na nasa pinakadulong parte ng terminal. Ito na ang huling bus na naroon. Ilang beses niyang minura ang sarili nang hindi mahanap si Aliyah. Dinaig pa niya ang nawala ng malaking halaga habang iginagala ang mga mata sa paligid. Umaasa itong makikita niyang muli si Aliyah. Muli niya ulit sinigaw ang pangalan ni Aliyah at nagsimulang pumatak ang luha mula sa mga mata niya na kahit saan niya ibaling ang tingin, hindi niya makita ang babae. Naikuyom niya ang mga kamay at sinisi ang sarili. Kung hindi niya lang ito sinaktan, kung hindi lang siya naduwag ay baka hindi ito umalis. Baka masaya sana silang magkasama ngayon.
Nabuhay ang makina ng bus na nasa harap niya. Nagsimula itong umandar at nang tuluyang makalayo, tila tumigil ang mundo niya nang mabaling sa kabilang daanan ang mga mata. Hindi kalayuan mula sa kinatatayuan niya ay naroon si Aliyah. Malayo ang tingin nito, yakap ang sarili at walang tigil sa pagluha. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Tinawag ni Conrado sa pangalan si Aliyah. Nang mabaling sa kanya ang mga mata ng babae ay mabilis itong natigilan. Narinig niya ang maliit nitong tinig at tinawag siyang kuya. Patuloy sa pagragasa ang mga luha niya habang nakatitig sa mukha nito. Mabilis niyang tinakbo ang espasyong namamagitan sa kanila. Mas lalo namang napaiyak ang dalaga at nagsimula na ring humakbang upang salubungin siya. Nang makalapit ay agad niya itong ikinulong sa kanyang mga bisig. Lumakas lalo ang iyak nito habang nakayakap din sa kanya ng mahigpit. Paulit-ulit niyang sinasambit ang salitang sorry habang yakap ito. At sinabi rin niya kay Aliyah ang salitang mahal kita, mahal na mahal. Idinaan niya sa pagbulong ang mga salitang matagal na niyang gustong ipagsigawan sa buong mundo. Hindi niya mapapatawad ang sarili kung sakaling muling mawala sa kanya ang babae nang hindi niya nasasabi rito ang tunay na nararamdaman. Wala na siyang pakialam sa mga pinangako niya sa sarili noon. Wala na rin siyang pakialam kung anuman ang mangyari sa kanya. Ang mahalaga ngayon ay nasa piling niya ang dalaga at magkasama sila. Hindi naman inaasahan ni Aliyah ang mga lumabas sa bibig ni Conrado. Walang kapantay na saya ang nararamdaman niya ng mga sandaling iyon. Mabilis siyang kumala sa yakap nila at tinitigan ng maigi ang mukha ng binata. Gusto niyang makasiguro dahil baka pinaglalaruan lang siya ng kanyang imahinasyon. Hindi makapaniwala nagtanong ito kung mahal mo ba ako. Napalitan ng pag-aalala ang masayang reaksyon sa mukha ni Conrado at sinabing ayaw mo ba? At kinabahan siyang ngumiti. Napatakip sa sariling bibig si Aliyah. Hindi ito makapaniwala sa mga nakuhang sagot mula kay Conrado. Sumagot si Aliyah na gustong gusto at halos magtatalon ito sa tuwa.
Agad na naglaho ang pangamba sa mukha ni Conrado nang masilayan ang saya sa mga mata ni Aliyah. Sumilay muli ang malapad na ngiti sa mukha ng binata at hinawakan ang magkabilang pisngi ng dalaga saka siniil ng halik. Nang maramdaman ni Aliyah ang malambot na labi ni Conrado sa mga labi niya ay agad siyang pumikit. Pakiramdam niya ay para siyang naglalakad sa mga alapaap. Tama nga ang sabi nila, iba ang tamis ng unang halik. Hindi iyon mainit na halikan kundi simple lang. Matagal pero hindi marubdob. Nang maghiwalay ang mga labi nila ay muli siyang niyakap ni Conrado. Gumanti siya ng mahigpit na yakap dito. Paulit-ulit siya nitong hinahalikan sa gilid ng ulo na tila ba bumabawi ito sa mga oras na dapat sana ay masaya sila. Hindi kalayuan mula sa kanila, naroon at tahimik na nanunood si Anjo. Bahagya siyang nagulat pero hindi na nagtaka pa nang makita ang magkapatid na naghahalikan. Simula kasi nang maabutan sila ni Conrado na magkasama noong gabing magalit ito sa kanya, nagduda na siya sa tunay na relasyon ng dalawa. Baka sa mukha ng lalaki na hindi sila totoong magkapatid at hindi rin nagturingan bilang magkapatid. At sa mga oras na ito ay nakumpirma niyang tama siya. Mula sa dalawa ay nabaling ang tingin niya sa iilang tao sa paligid na nakasaksi sa nangyari. Halata man ang gulat pero mas lamang ang kilig sa mukha ng mga ito. Napangiti na rin siya. Gusto niya si Aliyah pero hindi ganoon kalalim para hindi niya suportahan ang kasiyahan nito. Matapos mag-usap sandali, magkahawak kamay namang lumapit sina Conrado at Aliyah sa binatang si Anjo. Mababakasan ng bahagyang pagkagulat sa mukha ang babae nang makita si Anjo. Tila nagtatakang nagtanong si Aliyah kung bakit nandito rin si Anjo. Nagpaliwanag naman si Conrado na si Anjo ang nagsabi sa kanya na umalis siya at siya rin ang naghatid sa kanya dito. Nilingon ni Aliyah si Anjo at pinasalamatan bago muling yumakap si Conrado kay Aliyah at hinalikan niya ito sa noo. Malambing na nagsalita si Conrado kay Aliyah na uuwi na sila. Mabuti na lamang dahil mahaba ang motor na nahiram ni Anjo. Iyon ay tipo ng motor na pampasahero, habal-habal kung tawagin ng ibang tao. Binilhan na lang nila ito ng gasolina malapit sa terminal at pagkatapos ay diretso na silang umuwi.
Sabik na binuksan ng lalaki ang zipper ng sariling pantalon habang nakatitig sa malulusog na dibdib ng dalagang nakangiti sa kanya. Nasa isang liblib na parte sila ng gubat kung saan siya dinala ng babae. Nagulat pa siya nang bigla siya nitong itulak pahiga sa madamong lupa sa ilalim ng punong mangga. Tila nanlalambing pang nagwika ang magandang dalaga na isama mo na ako. Pinagpapawisan pang ngumiti rito si Carlos at nagtanong kung saan. Malanding ngumiti ang babae at sinabing sa biyaheng langit at kaagad itong hinubad ang suot na damit. Pagkatapos nga nooy hindi na sila maawat pa sa paghahalikan. Tuluyan nang nahubad ng babae ang lahat ng suot nito kaya nagdesisyon siyang siya naman ang maguhubad. Nang tuluyang mahubad ang suot na pantalon at brief ay napangiti ng malapad ang dalaga nang makita ang pitong purgadang alaga niya. Kasabay ng pagtayo ng kanyang ari ay taas noo rin siyang tumayo sa harap ng babae. Tila nagmamalaki pa sa haba at laki ng kanyang alaga. Sinabi pa ni Carlos na natutuwa ka ba sa nakita mo, Maria? Napahigikgik ang babae sa tawa, tila kinikilig habang nagniningning ang mga matang nakatitig sa mahabang bagay na nasa harap niya. Sumagot ito at sinabing oo na nakakaakit na tinig kaya mas lalo siyang nakaramdam ng pananabik. Napatingala naman siya at napapikit ng maramdaman ang malambot na kamay ni Maria sa kanyang sandata. Kulang na lang ay tumahol siya na parang aso nang maramdamang isinubo ng babae ang kanyang ari. Napakainit ang bibig nito, madulas at malaway. Umungol siya habang pabaling-baling ang ulo. Hindi nagtagal ay hinawakan niya ang likod ng ulo ng babae at pinagdiinan palalo sa kanyang alaga. Hindi tumagal ay sumabog ang similya niya sa loob ng bibig ni Maria. Dahil sa sarap, kahit tapos na ay nakatingala pa rin siya sa langit habang nakapikit. Hingal na hingal na nagturan si Carlos at sinabing, "Ang galing mo, Maria." Nagsalita pa ang dalaga at sinabing, "Gusto mo bang bumiyahe tayo?" Dinuktungan pa niya ang sinabi na hindi nga lang papuntang langit, kundi sa impyerno.
Natigilan siya at nagtaka sa huling parte ng sinabi nito. Nagmulat siya ng mga mata at ibinaba ang tingin. Nang makita ang itsura ng babae ay napatili siya. Nagbago na ang itsura nito. Hindi na kagaya kanina na isang magandang dilag. Ngayon ay buhaghag na ang buhok nito. Nakalabas ang mga pangil, labas ang mga ugat sa mukha at tumutulo ang laway sa bibig. Mabilis na ipinasok ng babaeng halimaw ang ari niya sa bunganga nito. Muli siyang napasigaw pero sa pagkakataong iyon, hindi na dahil sa sarap, kundi dahil sa hindi makayanang sakit ng ginawa ng halimaw. Sumirit ang dugo mula sa kanyang ari. Hilakbot na tinitigan niya ito. Wala na ang ari niya. Tumayo ang babae at malapad na ngumiti. Tuluyan siyang nawala ng malay nang makita sa bibig nito ang kanyang ari.